Uy, princess, ilan na yung followers mo?
Ah, five thousand three hundred fifty-five.
Ha? five thousand ka na agad? Eh, pareho lang naman tayo last week ng followers ha. one thousand lang tayo, di ba? one thousand plus. Ginawa mo?
Ang ginawa ko kasi, nakipag-engage ako. So, pinanood ko yung videos ng kapwa content creator natin. Uh, nagre-react ako dun sa video after ko mapanood. Natapos ko talaga ang video at nagko-comment ako kung ano yung comment ko dun sa video.
Parang ginawa ko na rin yan eh. Nanood ako ng video, tapos... Ay, tatapusin ba? Kasi minsan hindi naman ako interesado dun sa video, pero kailangan ba talagang tapusin?
Ano ba? Kailangan mo tapusin yung video. Ilang beses ko na sa'yo tinuturo yan. Papanoorin mo yung video, tatapusin mo. Tapos pag natapos mo yung video, kailangan mo mag-comment doon. Kailangan mo mag-react doon sa, sa napanood mong video. Yun, organic yun. Yun ang totoong engagement. Tandaan mo yan.
Ah, kaya pala ang dami mong views. Pinakamababa mo, five thousand. Tapos, ay siguro kung sinunod ko yung binilin mo sa akin, malamang pareho na tayo eh. Baka nga mas mataas pa sa akin. <laughs> Joke lang.
Ang tamang pakikipag-engage sa ating kapwa content creator ay napakalaking halaga, lalong-lalo na sa atin na nakikipag-engage. Simulan natin sa ating mga sarili na panoorin ang kanilang mga videos. Tatapusin natin ito at pagkatapos magre-react tayo dun sa video at magko-comment kung ano man yung mako-comment natin dun sa video. Tulungan lang naman talaga dito at ang goal natin ay maparami ang ating followers at higit sa lahat ay ang views. Kaya yun lang at good luck sa ating mga content creator.